Wow! Sobrang laki! Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessing. Tara, guys, samahan, samahan niyo po ako magbenta sa nahuli po nating alimango. Hello! Welcome to Marielasin Channel. So guys, nandito po tayo ulit sa mangroves para po maghunting ng crab. Po tayo ng crabs ay kailangan po talaga perfect yung dagat, low tide. So, ayan. Mararamdaman mo yung dagat, medyo warm. Usually, pag mainit po talaga at warm yung dagat, lumalabas po yung crabs. So tara, simulan na po natin paghunting. Oh, grabe. Laki ng butas dito, oh. Ay, wala. Bato lang. Tsaka shell. Wow. Meron pa ditong isang butas. Ang laki. Oh, nag-bubbles. That's a good sign. Wow! Look at that. Lo! Higanting! Napakahiganting alimango. Tatago pala dito, oh. Wow! Hala ka. Grabe, oh, yung kamay. Oh. Ang laki. Uy! Uy! Wow! <laughs> Grabe, kamay pa lang. Sobrang laki, oh. Maaway. Delikado yung kamay natin dito. Oh. Tumitingin talaga siya sa mata. Sabi nila, lagyan na daw ng putik yung mata. Oops, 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 oops. Napakabigat. Hindi kaya ng kahoy ko. Sobrang bigat sa sobrang laki. Oops, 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 oops. Nahihirapan ako guys sa sobrang laki. Tingnan nyo yung kamay. Diyos ko po. Mm. Okay. Oh. Oh, oh. This is so huge. Oh my God. Ah, ang bigat. Ah, ayan. Lumabas ka sa lungga mo. Oh, galit na galit siya. Galit na galit. Ayan, dito ka.
Wow. Oops, oops, oops. Tatakas. Tatakas to. Grabe, ang laki. Sobrang laki. Oops. Laka. Grabe yung size. <laughs> Baka pupunta to sa akin. Nakakatakot. Grabe. Higante na to guys eh. Ito ata ang pinakamalaking nakita ko na huli. Oh, ayaw niya na pupunta sa likod niya. Oops. Oh my God. <laughs> Wow! Sobrang laki. Wow! This is so amazing. Grabe ang bigat niya. More than one kilo. Wow! Ayan. Sobrang laki niya. Kahit gaano po siya kalaki, mas strong pa rin po tayo. Basta hawakan nyo lang po talaga sa likod, wag po sa front kasi makakagat po talaga kayo. Pag ganito pong hawak, hindi hindi po talaga kayo makagat dahil yung kamay niya ay hindi na po yan makaabot sa kamay natin. So ngayon, ay tatalian po natin. Bawal po to idiretso lang sa planggana dahil mag-away-away if ever marami po tayong mahuli ngayon. Ayan. We have to make sure na hindi to basta-basta makawala. Ayan. All good. Nakatali na. Our king crabs. There we go. Our first crab ever caught. Wow! Nakikita niyo to guys? Tingnan niyo. Ayan. Mga kalis po yan ng ano, alimango. Ayan, ito oh. Alimango po yan. Ayan, ito. Malaking alimango po yan. So, <gasps> look! <laughs> Yung kamay! Malaking alimango na naman guys. Ang dami nila dito. Ayan. Wow. Kamay pa lang. Oops. Ito talaga yung klaseng ano, mangroves alimango. Yung kulay niya guys, oh. Ayan, nagbubbles na siya. Galit na galit na siya sa akin. Laking butas niya, oh. Kasi malaki din siya. Magat na siya. Nagbabulings na siya, oh. Maraming nagsasabi sa akin, lagyan ko daw ng lapok sa mata <laughs> para hindi ako makita. Try nga natin. Ups!
Kumagat na siya. Kasi hindi niya na ako makita. Kailangan ko kasi ng malaking area para matalian po siya. Bawal po siya dito talian kasi putik. Ayan. Pantali. May putik na yung mukha ko. Nakadalawang huli na po tayo at ang lalaki po talaga. I reckon tag more than one kilo po siya bawat isa. Sobrang bigat po talaga. At ayan. Wow! Lalaki. Maputik po talaga ang gantong trabaho. Pero to be honest, hindi po talaga madaling gawin. It might look like very easy to do it, but I will recommend it. Kung gusto nyo pong itong gawin, ay kailangan talaga uh, experience po talaga kayo nito. To be honest, uh, minsan <laughs> nahihirapan din ako. Minsan natatakot. Yung akala ko, makagat na yung kamay ko. And pag ginagawa po talaga namin ito, we have to make sure nagdadala po kami ng mga snacks, tubig, kasi nakaka-dehydrate din, napakainit, how many minutes or hours. Nandito lang po kami sa may mangroves, naglibot-libot. Nakakapagod din po siya. So, hindi madali, but the most important is napapasaya ko po yung mga manonood ko at masaya din po ako na ginagawa ko to actually. Normal lang sa akin na ang gawin ito. But of course to others, kasi hindi nila ito nagagawa. Grabe po talaga yung appreciate nila. Kaya ang ganda po, uh, nakakataba po talaga ng puso yung nasa comment section. Nagbabasa po talaga ako. Minsan nga bago matulog, binabasa ko yung mga positive. Ayan na sila mo ko. <laughs> So we have to make sure po talaga drinking water all the time. Kasi minsan na-dehydrate po talaga ako. Nagkakasakit minsan. Yung putik guys, pag nagkaputik-putik yung kamay ko, sobrang kate. Makati po ang putik sa mangroves. So pag hindi kayo sanay at <laughs> allergic kayo, kahit nga ako, laki dito sa Siargao, makati po talaga ang putik. Ayan, namumula na yung kamay ko and it's very very itchy. Plus, nangangagat na po talaga yung mga lamok. Ito na mga lamok, hindi naman talaga sila nagki-carry ng mga dengue or what. Nakatira lang talaga sila dito sa mangroves. Hindi sila pumupunta sa bahay-bahay. Dito lang, hanggang dito lang talaga sila dito. Nag-aantay lang kung mayroong pupunta. Like me, pinagpipiestahan na po ako nila. <laughs> Oh. Parang, there's a sign, baka may alimango dito.
Walang nagre-respond. Oh, oh. Wala. Ay, ahas. <laughs> Wala. Baka may alimango dito. Matapakan natin. Oh my. Guys. Yo! <laughs> Nag-aantay na! One move wrong lang po tayo. Makakagat tayo nito. Gurang na to. Gurang na. Oh. Wow, ang bigat. Oops. Ayan. That's it. Ang mukha ko. Panay. Ano na tong mga lamok sa akin? Panay kagat na si lamok. Nandito na sila. Hmm, yan. Yay! That's it. Natali na siya. Woo! Grabe, ang laki. Parang nearly two kilos. Yan po siya kalaki. Sa kamay ko, oh. From my hand. Hanggang dito. Laki. Size na ata. Mas malaki pa sa mukha ko. Bigat. Mahal na to bilihin. Pero dito, pwede mo lang hulihin. Walang puhunan. <laughs> Pagod lang. Pagod at tiyaga. Ayan. Nakatatlo po agad tayo. Hay, bigat na to. Grabe, ang bigat. Bili po kayo. Kahit uh, ibebenta ko lang yan ng tag, ano. Direct nyo itong bibilihin sa akin.
La, nag-ano na ako guys. Nag-live seller na. Kung direct niyo po itong bibilihin sa akin, nabibenta ko po sa inyo ng one thousand. Char. <laughs> Basta followers. Hindi guys, I'm so excited. Masaya lang po talaga ako dahil ebebenta ko po yan mamaya. Ibig sabihin, extra income na po. Uh, makakatulong na din po siya pambili ng mga gulay, prutas. Yan, maya-maya po ay parang pa-high tide na po. At makikita niyo po yung tinga ko, inaatake po talaga siya ng lamok. And panay scratch na po ako. Kaya pulang-pula po siya. Ayan. Nasasarapan sila sa tinga ko. And grabe, ang dami po talaga ditong alimango. Hindi talaga kami mawala ng alimango dito sa Siargao. And that's good. It's keep me busy. Sobrang bigat na. Iwan ko lang to dito. Oops. Ooh. Baka may alimango dito, ha. Other side na naman po. Oh. Wow. Oh, oh, bato. Oh, parang may nararamdaman ako dito. Bato. Ah. Bigat. Ano ba to? Bato, bato or limango? Ah. Oh. <laughs> Ay, ay, ay. Ops, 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 ops. May kumagat. Grabe, nagtago talaga siya. Kala ko wala nga eh. Kala ko bato na yun. Ito. Kumagat na siya. Meron nga. Ayan guys, nakaapat po tayo. Woo! Thank you Lord. Thank you Lord sa blessing. Eh, bebenta ko po ito agad-agad kahit hindi pa nakaligo si Marielasin para bawi po yung effort, kagat ng lamok at pinaghirapan. Samahan niyo po ako magbenta ng alimango to find out kung magkano po ang kikitain natin sa apat na malalaking alimango.
Shout out pala kang Romzel T V na pumunta po talaga siya sa bahay namin para po ihatid yung isda na ibibigay niyo po sana sa akin. Kaso that time, busy-busy po talaga ako that day. Nagpa-check up po yung asawa ko that time. Busy po kami sa doctor. Uh, shout out lang po kang Romzel T V. Thank you, thank you so much sa napakaraming isda na binigay niyo po sa parents ko. Shout out. Thank you, Romzel T V. Tara, guys, samahan niyo po ako magbenta sa nahuli po nating alimango. Tao po!
Ang daming lapok.
Hugasan pa.
Ang lapok naman, oh. Bubuin mo.
One six. One point two. Ulo-ulo. One point three.
Trese?
One point three.
Trese lagi?
Oo.
thousand two hundred eighty. Yay! Ah, dalawang sakong bugas na. <laughs> Dalawang nakasako.
Okay.
Sige, salamat. Grabe. I am very, very happy po talaga sa kinita ko ay seven thousand two hundred eighty is actually king crab. Kaya medyo kamahalan po ang kuha nila and super, super grateful po talaga and blessed po sa natanggap ko po ngayon. Thank you so much po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!